Eh, kumusta naman pakikipag-eksena kay Yuki?
Sobrang solid dahil as a first timer siyempre, parang naano ko, "Ay, gan'to pala yung mga katrabahong gan'to." Parang chill lang na parang super friendly, gano'n. As in, kaya wow na wow. <chuckles>
Teka muna, first time mo?
Yes, first time po sa yes.
First movie mo ito? OMG, first movie mo, tas sumabak ka.
Nag-all in agad, wow!
<laughs> Nag-all out ka kaagad, hindi ba?
<chuckles> Hmm.
Teka muna, paano ka napasok sa ganitong trabaho?
Hmm. Ano po talaga, parang eto talaga yung hindi parang, as in eto talaga yung career na gusto ko. Like, hubadan man, wala akong pake sa mga sasabihin ng iba, eh, gusto ko 'to, eh. Kayo ba magpapahirap, gano'n. Kasi ano, eh, parang nung time na yun, way back 2020, inano na ako ni Momshi na ganyan.
Oo.
Kaso I'm from
Sino mamshi? Yung,
si Mudra Kels, yeah.
si nanay mo, mother.
Mudra Kels po manager ko.
Ay, yung manager mo, sige.
Yeah, yung nagpasok po sa'kin dito.
Mm.
2020 pa lang, ano, parang inaano niya na sa mga sexy babe. Kaso I'm from province po, hindi ko kaya yung ano, Nueva Ecija, Talavera.
Saan province? Ah, okay. So, and then, pero bago yon, anong trabaho mo bago ka pumasok sa showbiz?
Student lang po, gano'n.
Estudyante ka. Ilang taon ka na ba, if you don't mind?
Yes po.